Lumabas ang pagiging mainitin ng ulo ni ex-PBA player Mac Cardona matapos niyang maghagis ng upuan sa court. Sa laban sa Pilipinas Super League Pro Second Conference Dumper Cup sa pagitan ng Batang Kankaloo Coolers at Boracay Islanders, maririnig ang isang malakas na balagbag sa fourth quarter. Nangyari ang insidente bandang 4 minutes and 20 seconds ang natitira sa game clock. Lamang ang Coolers kontra sa koponan ni Cardona, 88-97. Tinawagan ng traveling violation ang kakampi niyang si John Herrick Estrada bago mangyari ang pagbabato ng monoblock chair. Nang itapat na ang kamera kay Cardona ay makikitang puro mura na ang lumalabas sa bibig nito. Ipinakita rin ang upuan na nasira dahil sa paghagis ng dating PBA guard. Ngunit hindi siya napatalsik sa laro dahil nag-issue lang ng technical foul ang game officials para sa improper bench decorum. Samantala, hindi pa rin ligtas si Cardona dahil hinatulan siya ng one-game suspension at 10,000 pesos na multa ng PSL kung saan commissioner si